Bago tayo magdasal, basahin natin ang Kawikaan 16:3. Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong gawain at ang iyong mga balak ay magtatagumpay. Kapatid, naghahanap ka ba ng trabaho ngayon? O baka naman nahihirapan ka sa trabaho mo? Feeling mo ba parang walang direksyon ang career mo? Baka naman gusto mong umangat, pero parang ang hirap-hirap. Ito ang pangako ng Diyos para sa'yo. Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong gawain at ang iyong mga balak ay magtatagumpay. Simple lang tong verse, pero grabe ang lakas ng mensahe nito. Una, pinapaalala sa atin ng Diyos na dapat ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating gawain. Kahit ano pa iyan. Kahit gaano ka pa kahirap, kahit gaano pa kaliit o kalaki. Alam mo, minsan nagrereklamo tayo. Ang hirap naman ng trabaho ko. O kaya, ang liit naman ng sahod ko. O kaya, walang papasukan, ang hirap maghanap ng trabaho. Pero kahit anong sitwasyon ng trabaho mo, ang mensahe ng Diyos ay ipagkatiwala mo sa Kanya. Bakit mo ba kailangan ipagkatiwala sa Kanya? Kasi siya ang may alam kung ano ang plano para sa iyo. Siya ang may alam kung ano ang makakabuti para sa iyo. At siya ang kayang magdala sa iyo kung saan kanya gustong dalhin. Pangalawa, pansinin mo yung pangako. At ang iyong mga balak ay magtatagumpay. Hindi niya sinabi na magiging madali. Hindi niya sinabi na wala kang pagsubok. Hindi niya sinabi na basta makakapasok ka sa trabaho na gusto mo, o makakapasa ka sa interview, o magkakaroon ka kaagad ng promotion, o magiging milyonaryo ka. Ang sinabi niya, magtatagumpay. Yung mga balak o plano mo, magtatagumpay. At ibig sabihin nito, magkakaroon ng purpose at meaning ang trabaho mo kung ito ay ipagkatitiwala mo sa Diyos. Kapatid, mahirap ang buhay natin sa Pilipinas. Maraming walang trabaho, maraming underemployed, maraming OFW na malayo sa pamilya. Pero huwag kang mawalan ng pag-asa. Ipagkatiwala mo lang sa Diyos ang iyong gawain, anuman yan, at maniwala ka na magtatagumpay ang iyong mga balak. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Diyos, sa umagang ito, lumapit ako sa iyo bilang isang manggagawa. Maging ako man ay may trabaho, naghahanap ng trabaho, o nahihirapan sa aking trabaho, alam kong nakikinig ka at nauunawaan mo ang aking kalagayan.
Salamat, Panginoon, sa pangako mo. Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong gawain at ang iyong mga balak ay magtatagumpay. Talagang nakaka-encourage itong malaman na kapag isinuko ko sa iyo ang aking gawain, papalain mo ito at gagawin mong matagumpay. Ama, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking trabaho, hanap buhay. Alam ko na ikaw ang nagbigay nito sa akin. Ginawa mo ako para maging produktibo, para gumawa, para makatulong sa kapwa ko, at para mapaglingkuran kita sa paraang ito. Kaya tinatanggap ko ang trabaho ko bilang regalo mula sa iyo. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking pang-araw-araw na gawain. Sa iyo ang credit at glory sa lahat ng magaganda kong nagagawa. Panginoon, ipinagkakatiwala ko rin sa iyo ang mga balak ko para sa aking career. May mga pangarap ako at plano sa aking hanap buhay. Pagpalain mo po ang mga balak na ito na naaayon sa kalooban mo. Gabayan mo ako kung paano ko matutupad ang mga ito ng may integridad at excellence. At kung may mga balak ako na hindi naaayon sa plano mo, tulungan mo akong isantabi ang mga ito at tanggapin ang mas mabuting plano mo para sa akin. Diyos ko, kung wala akong trabaho ngayon at naghahanap, tulungan mo po ako. Alam kong may plano ka para sa akin. Buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad. Ipakilala mo ako sa tamang tao. Dalhin mo ako sa tamang kumpanya o organisasyon. At habang naghihintay, tulungan mo akong maging matiyaga at huwag mawala ng pag-asa. Gamitin mo ang panahong ito para makapag-aral ako, maging ready, at maging mas qualified para sa trabahong inihahanda mo. Ipakita mo sa akin kung saan ko magagamit ang mga talents at skills na ibinigay mo sa akin. Kung nahihirapan naman ako sa aking kasalukuyang trabaho, maaaring dahil sa toxic na environment, masyadong mabigat na workload, maliit na sahod, o hindi magandang relasyon sa mga katrabaho o boss, tulungan mo akong makayanan ito. Bigyan mo ako ng wisdom para malampasan ang mga pagsubok na ito. Bigyan mo ako ng mga taong tutulong at susuporta sa akin. At kung kalooban mo na umalis ako sa trabahong ito, malinaw mong ipakita sa akin kung kailan at saan ako dapat pumunta. Panginoon, bigyan mo ako ng mga tamang values sa aking trabaho.
Tulungan mo akong maging masipag, matapat, mapagkumbaba, at may integridad. Huwag mo akong hayaang magsinungaling o mandaya para lang umangat. Huwag mo akong hayaang maging tamad o iresponsable. Huwag mo akong hayaang maging mapagmataas o mapanghusga sa iba. Sa halip, tulungan mo akong maging good influence sa aking workplace. Hayaan mong makita nila sa akin ang mabuting halimbawa ng isang taong sumusunod sa iyo. Pagpalain mo rin ang aking relationship sa mga katrabaho ko. Tulungan mo akong makisama ng maayos sa kanila, kahit sa mga taong mahirap pakisamahan. Bigyan mo ako ng tamang salita kapag kinakausap ko sila, lalo na kapag may disagreement. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong sinaktan ko sila o naperwisyo dahil sa aking mga sinabi o ginawa. Pagpalain mo ang aking boss, supervisor, o kahit sino man ang nasa posisyon ng authority sa aking trabaho. Bigyan mo sila ng karunungan at pagmamahal para pangasiwaan ang kanilang mga tauhan. Tulungan mo akong sumunod at maging respectful sa kanila, kahit minsan ay hindi ko gusto ang kanilang mga desisyon o pagiging boss. Pagpalain mo rin ang aking sahod at finances. Bigyan mo ako ng sapat na kita para masuportahan ang aking pamilya at mga pangangailangan. Tulungan mo akong maging wise sa paggastos. Ituro mo sa akin kung paano mag-save, mag-invest, at magbigay. Ilayo mo ako sa utang at financial problems. Panginoon, tulungan mo akong magkaroon ng work-life balance. Huwag mong hayaang maging workaholic ako at pabayaan ang aking pamilya at relasyon. Huwag mo rin hayaang mawalan ako ng time para sa iyo at sa aking spiritual growth. Bigyan mo ako ng karunungan para gumawa ng tamang desisyon kung kailan ako dapat magtrabaho at kailan ako dapat magpahinga. Diyos ko, ipinagdadasal ko rin ang aking mga co-workers at workplace. Sana'y maging instrumento ka ng kagalakan, kapayapaan, at pagmamahal sa lugar na yon. Ipagdasal ko rin ang mga taong walang trabaho sa ngayon. Panginoon, bukas palad ka at hindi ka nagkukulang. Bigyan mo sila ng trabaho at pagkakataong magkaroon ng dignified na hanap buhay upang masuportahan nila ang kanilang mga sarili at pamilya. Sa mga nagsisimula pa lang sa kanilang karera, ipinagdarasal ko na gabayan mo sila at bigyan ng matatag na pundasyon. Sa mga nasa gitna na ng kanilang karera, ipinagdarasal ko na bigyan mo sila ng kasiyahan at growth.
At sa mga malapit ng mag-retire, ipinagdarasal ko na bigyan mo sila ng wisdom para magplano ng maayos at mapanatag ang loob. Panginoon, hinihiling ko rin na pagpalain mo ako ng career growth at development. Bigyan mo ako ng mga pagkakataong matuto at umangat. Tulungan mo akong ma-discover at ma-maximize ang aking potential. Ilagay mo ako sa posisyon kung saan ako magiging masaya, magiging successful, at makakatulong sa iba. Kung may kailangan akong job interview o exam sa trabaho, dalhin mo ako doon ng may kumpiyansa at preparasyon. Tulungan mo akong sagutin ang mga tanong ng mahusay at ipakita ang aking kakayahan. Tanggalin mo ang aking kaba at takot. Palakasin mo ang aking loob at isipan. Diyos ko, dalangin ko rin na maging channel ako ng blessing mo sa iba. Gamitin mo ako para tumulong sa iba, para mag-mentor sa mga mas bata sa career, para magbigay ng pag-asa sa mga nahihirapan, para magbigay ng trabaho sa mga walang trabaho. Kung ako ay employer o manager, hayaan mong through my work, matulungan ko ang iba at ma-improve ang community natin. Sa huli, Diyos ko, paulit-ulit kong ipinagkakatiwala sa iyo ang aking gawain, ang aking hanap buhay, ang aking trabaho, ang aking business, ang aking career. Ikaw ang boss ko. Ikaw ang employer ko. Ikaw ang tinatrabahuhan ko. At alam kong kapag ikaw ang pinaglilingkuran ko, hindi ka magkukulang. Dalangin ko na sa bawat araw na ako'y pumapasok sa trabaho, ibibigay mo sa akin ang lakas, talino, at kasanayan para gawin ito ng may kasiyahan at excellence. Naway sa bawat galaw ko sa aking trabaho, makita nila ikaw. Naway sa bawat desisyon ko sa aking karera, sundin ko ang iyong kalooban. Lord, pagpalain mo po ang aking hanap buhay. Pagpalain mo po ang aking mga kamay para sa anumang gawain. Pagpalain mo ang trabaho ko para hindi lang ako ang makabenepisyo, kundi pati ang aking pamilya, ang aking community, at higit sa lahat, ang kaharian mo. Panginoon, pagpalain mo po ang aking trabaho. Talagang hinihiling ko ang favor mo at blessing mo sa aking hanap buhay. Bigyan mo ako ng oportunidad na umunlad, makatulong sa kapwa, at makapaglingkod sa iyo sa pamamagitan ng aking profession at career.
Salamat, Panginoon, sa pangako mo na kapag ipinagkatiwala ko sa iyo ang aking gawain, magtatagumpay ang aking mga balak. Tinatanggap ko ang pangako na iyan at buong puso kong sinasabi, Lord, sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking gawain. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang "Amen." Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section.